What's up mga kainsan? Mga kainsan, katatapos lang po namin pumunot ng balinghoy. Nakakita po kami ng ano, ng...
Liputin bagets po. Ari yung ano, liputin bagets.
Oh, ari po, yan.
Liputin gubat.
Liputing gubat po. Wild, wild fruits po.
Tanggal ta.
Tanggalin ko ang buta ko.
Ah, oh, tanggal, baka maanaw.
Ay, sige.
Pagkadami pa kayo sa to. Kapalaki. Pagkadami.
Baka maanod ka? Ha? Hindi ba?
Ay, lang.
Ha?
Ay, lang.
Ang laki ng tubig.
Ito pala, lumaki na ano.
Malaki.
Dati daw ang bumaka, ganito kalaki.
Nung araw.
Yung araw, ngayon.
Nung hindi pa nasasaplog, nasasaplugan.
Paggabi naliit na.
Oo.
<laughs> Sa araw.
Oo.
Ay, ganito ba kalaki ito, ano?
Yan. Wow, di kapit. Baka malaglag. Ah, kaya mo ba?
Kaya, ganito lang.
Eh?
Oo. Para kinakain po namin ng una.
Nung kaya?
Napakalalaki.
Oo. Okay.
Are, are, mababaw, are. Yan. Dili.
Kapit, kapit, kapit.
Oh, dali, dali. Ano? Para uga, oh.
Okay. Okay.
Uga, uga.
Yon. Kapit. Yon.
Yan na nga yun.
<coughs> Ayun, ito, maraming bunga.
Kaya ha. Kaya, oh.
Oh, kalikik ay.
Kapit, kapit din eh.
Ayo, ayo. Ayan, daming bunga, oh, yun oh.
May bunga nga pala, oh.
Anong tawag po sa inyo na rin? Ito, eh.
Liputin bagets.
Oh.
Dami kayo ano.
Are, mga kaisan, oh.
Palipas na, no.
Para po siyang duhat.
Tama.
Hindi naman siya duhat. Ang tawag doon, eh.
Liputin bagets. Liputin gubat.
Liputing gubat.
Nakakagandang lalaki ito.
Oo. Are, mga kaisan, oh.
Nakakaano sa ngipin tiyan mo pag ako nangain.
Ano?
Nadikit ba?
Siya nga, ano? <laughs>
Nadikit sa ngipin.
Oo. Nadikit po sa ngipin. Abay, oy.
Ah, dami ano.
Panalo.
Kapakay pa kaya.
Dami pa yan sa taas, oh. Sa taas.
Ah,
Naya yun, oh.
daming bulaklak ko.
Pagkatataas lang.
Kaya lang, pag nangain ka, nagiging ganito.
<laughs>
Nagiging ganito, Toy.
Oh, pambihira. Pagkalaki pala ng puno niyan, ano?
Toy. Laki po, Toy. Dami pang bulaklak ko, Toy.
Siya nga. Sa tag-araw, dami na yan, ano?
Go ba? Go. Pabilis. Oh.
Panalo, ano?
Oo.
Pagkadami po, arang bulaklak, oh.
Pero ano, Toy?
Ha?
Medyo lipas na.
Oo nga.
Hmm. Ang dami ano.
Laki, laki, oh.
Ang dami, ano. Ano, Toy? Yan, tamis, ano. Pagkadami pati utoy bulaklak. Tingnan mo, Toy. Ha, mga kaisan, no? Pagkadami pong bulaklak. Toy, tingnan mo.
Oh.
Pagkadaming bulaklak. Ayun pa, oh. Toy.
Oo. Panalo. Panalo.
Pagkadami mo, Toy.
<laughs> Sarap. Panalo.
Para ka mag...
Pando.
Utoy, may patay dito tumawid.
Ay, baka, baka din, baka rin eh.
Nakakatakot ay.
Din sa malikot, nakakatakot ano.
Dito na tayo.
Oo.
Nakakatakot.
Ang dami pa pala dito eh. Ay pa pala, ubuti tayo din dumaan. Ang dami pa, oh, sayang. Oh.
Mataas na.
Uy, madulas, madulas. Panalo. Stop.
Yan po ang puno. Dito, dito. Oto, yan ay ano, pilaway gubat. Tingnan mo. Nakakain din yan.
Paano lang, kayo
Nakakain din. Ang bilis noon.
<laughs>
Ang bilis.
Dapat eh. Ayan yan, konti na eh, pilaway.
Oh, pilaw, pilaway gubat. Ito mga kaisan, nakakain din po ito.
Pilaway, pili.
Kinakain.
Yan, niyog, niyog, kaysa no. Dali, dali.
Banggaling.
Ay, awan, doon. Kuha, kuha, sayang. Ay, ay, walang di.
Hmm. fifty pesos dito sa Maynila.
<laughs> Siya nga. Na ano. Yan, tutubo yan di, yan ano.
Dito tulo, kaya mo ano, abutin. Wala bang mababa?
Eh daw, palunguyin mo, palunguyo.
Wala bang mababa?
Ay, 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 yan. Batakan mo. Na, na, natungo, oh. Yun po, may bunga, oh.
Kaya mo.
Gay, gay, gay. Kakaunti na, oh. Palayo naman. Gay, gay. Yan, yan, baka di yan. Yun po, may bunga, oh. Ay, wala. Kakaunti na, kaysa, gay. Ay. Mamaya, mamaya. <laughs> Kakaunti pa. Ganyan ang pili, ano.
Pilaway gubat po. Ayan. Nakakain din po ito. Kaya lang hilaw pa.
Yan, oh.
Ayan po.
Parang pili talaga, ano.
Oh. Pilaway gubat.
Ganito rin naman ang dahon ng pili, ah.
Oo.
Ito talaga yan.
Nakakain din po ito mga kaisan. Hilawin pa.
Lahat naman ng halaman na may, kako, may ka, ano, ah.
May ka ano.
Oo, may kaparis.
Oo. Kaka sa summer yan magandang anuhin. Maraming bunga.
Oo.
Kinakain din po ito. Lasang, lasang pili din po, pili.
Yun din, yun din ang laman niya.
Oo, lasang pili nuts. Kinukuha rin po namin ito pag summer. Pero marami ng bulaklak ko sa taas oh.
Diretso na yan. Ah, pagkadami pala doon. Yun, oh.
Ayan po oh.
Ayan pala, oh.
Ito eh.
Yan ba yung irrigation ninyo?
Ha?
Yung pinuntahan natin niyugan, yan yun.
Are, are yun ah.
Ari ang irrigation ari.
Oo.
Palusan-palusan ito.
Oo. Bangin na, ano, wag lang maguguho.
Yan ba yung dinadayo ng mga Lucban eh, namamalos?
At saka na, yung nag-ano ah.
Mga taga-Katigan.
Dito, inangin dito.
Ang dami dito nang hihito.
Oo. Sabi ko, delikado lang ako dito eh. Parang na, bayad ko siya. Balite, bare bayad ko siya.
Alin?
Are. Sabi ko. Dita, ano, dita.
Dita.
Wah.
Tamutoy, ah, laking kahoy. Ayan, baka bumagsak.
Ay, hindi. Naman. Uy, are eh.
Ang laki. Tamutoy. Ayan, oh.
Kalase ugat ng malatubig.
Malatubig, yan, ang mahal niyan.
Ano?
Pagkukuhanin mo, mahal niya sa Maynila.
Oo. Ano pala, inukot sa dapian.
Oo.
Padaming dabo kayo isang eh.
Pagkadaming niyog, oh. Kwartang linaw na yan.
Oo. Pagkadami dabo hindi. Ano pala nakaukot sa da?
Yan ay mga ano, mga naaanod na niyog ba?
Ha? Oo.
Galing Ilaya, galing Banahaw.
Dito na nananampit, ano?
Oo, nananampit.
Kapal. Aray, inukot sa ano, oh.
Yan, mga inukit ng sinaunang tao.
Oo, huy, hindi ba rin ka na rin Kuya Anthony, ano?
Halaman ah.
Oo nga yan, hinahalaman niya sa iba, no?
Oo, mahal yan.
Yan pala sa kanya na, ang tawag din pala diyan kay sa may ano, yung indoor plant sa, lo sa loob ng bahay, ano?
Oo. Oo.
Hindi naman aarawan na. Indoor plant. Hmm. Pagkalaki ng puno na rin, ari po yung puno natin pinuntahan, no?
Are.
Na yung alingaro nga, sabi ko nga, oh.
Ay siya nga ano.
Ay. Oh, pare. Ano naman na rin kainsan, kung ano nakikita biro ay, eh. Ano ito?
Aywan.
Baka lason pa yan, oh.
Oo.
Hindi naman natin kabisado yan, eh. Panalo. Bakit nadala agad, ano kainsan?
Ay, ay, oo.
Pero kung hindi ka dumating ay yung pa-order ay baka mapipilitan ay gabi.
Baka nga.
Gagabihin.
Gagabihin din na yan, oh.
Laki ng alwan din naman talaga. Eh. Oo.
Oo.
Hindi matatapos sana yung kuta.
Ay, sabi kaya, ay, sasama kaya ako.
Yan, ulan lang dito.
Yung akin naman ay kakaunti na. Dadalawang iras na yun.
Oo.
Yung kamote. Ay bukas naman ay tatanim ako ng palay.
Dito. Oh, dito naman sa atin ay ang halaman ko parang hindi rin ano ngayon yan. Oh. Sobrang ulan.
Oo.
Ano pa sa palagay mo?
Kaya ang ulan.
Babawi baka tayo pag hindi umaraw ng kaunti, ano?
Oo.
Pabor naman, sa palay, parang palay apektado din, ano?
Ang alin?
Ang palay natin.
Iya.
Para apektado din.
Ay natutunaw utoy.
Siya nga. Gawa ng matinding ulan.
Oo.
Kaya, kaya nga tayo balabalanse din lang.
Natutunaw ang palay.
Hindi pare-pareha.
Pero sa ibang lugar, simula Sariaya, yan, napakainit na.
Ay, mainit. At kaya nga daig tayo nila eh, pag sila nagpaganda ng halaman, tiyan mo.
Daig tayo, ano.
Kaya biglang mumura.
Napapaganda natin, pero yung bulaklak, laglagan na, no.
Laglag. Kahit sa mga pipino. Ay unang-una yung nagpupulinit ah, kainsan ah.
Oo.
Yung mga bubuyog. Ay di hindi na makakalipad na maigi pag maulan.
Siya nga.
Mabibila mo kaputi. <laughs> Maliliit.
Hmm.
Maliliit ang kaputi.
Tao, Toy, ako'y pauwi na. At gab gabi na naman.
Ay sige. Oo, ayos na.
Sige, Chong.
Ako mag... Oo.
Oo, salamat ako, Toy.
Ay sige, hala.
Oo.
Salamat sa'yo. Talagang nadali namin yung ano.
Oo. Yan, mga kaisan, maraming maraming salamat po.
Ay, ako po'y hatid pa ni Kainsan. <laughs> Talaga.
Ako diretso na sa bayan.
Hala. Ay hala, sige, sige.
Gabi na ay.
Oo. Ako papakailan ng baboy.
Oo.
Diretso na. Kaya salamat po. Ingat po lahat.